Hello guys, alam nyo ba kanina nung papunta ako ng palengke alauna ng hapon, nakita ko si kuya, itong si kuya nagpapaparking, nagpapaatrasan ng mga sasakyan. Naka-wheelchair siya, alam kong hirap siya sa mga ganyang kalagayan niya, pero napakainit. Wala man lang siyang jacket, meron man siyang payong, pero yung payong kasi guys, nakasalag sa kanyang araw. So yung lilim ng araw is nasa likod niya. So papansinin niyo yan mamaya pag nakita niyo. Huminto kasi ako dyan muna para kausapin ko sana siya, pero meron pa kasi siyang pinapaatras na sasakyan. Ang gusto ko sana ay palapitin siya kasi meron siyang pinapaatras na sasakyan. Ginawa ko is pinalampas ko muna siya. Ayan, nakita nyo ba yung payong niya, 'di ba? Yung lilim ng payong niya kasi nasa likod. So yung init nakasalag sa kanya, tapos wala siyang jacket o kaya long sleeve. So hinintay ko lang si kuya makalampas sa akin. Nung pagkalampas niya ay sinundan ko siya. Pumarada ulit ako sa tabi. Pagkatapos ng tinawag ko na siya dyan. Sabi ko, kuya, halika rito ka ako. Kasi meron akong ibibigay sa kanya dyan. So pagkatawad ko sa kanya ay lumapit nga siya. At ito na nga ang pagkaka-interview ko sa kanya guys.
Sir.
Ah, napakainit ah. Oh, may payong ka pero di ka nasisilungan.
Na sir.
Ah, ano ginagawa mo dyan?
Papatras po, sir.
Papatras ka. Kaya na kinita mo, meron na.
Dapat. Meron naman ako po kahit papaano po.
Ah, meron na, may kinita ka na dyan.
Tiyaga lang, sir. Wala ka po kasi ako inaasal, sir, na iba.
Saan ka ba nauwi?
Sa Kalaw po.
Ah, Kalaw.
Kalaw, sir po. Ay, Kalaw is po, sir.
Saan sa Kalaw?
Puro kotse po, sir.
May pamilya ka?
Wala po. Kapatid ko na lang po. Kasama ko sa bahay.
Wala na yung nanay, tatay mo.
Wala na po. Patay na po sila. Malalayo naman po yung side ng mother at father ko, sir. Sir.
May payong ka pero hindi ka naman na ano, natatakpan ng...
Yan, nahila lang po, sir. Nakaganyan po dapat yan, sir. Hanggang alas 7 lang po, sir.
Ah, bigyan kita ng ba gusto mo. Merienda ko sana to pero bigay ko na lang sa'yo. Pero tubig mo, may laman pa ba yan?
Meron pa po.
Ha? Ito, malamig oh. Inumin mo na kagad yan.
Thank you po.
Oh. Ito, 200 pesos.
Ay, salamat, sir.
Sa'yo ha. Ah, kakainit.
Maraming salamat.
Dapat inaayos mo yung ano, yung...
Pagkaabot ko nga dito sa kanya guys, sa maliit na tulong na ibinigay ko ay napasaya na natin siya. Makikita naman sa mukha niya na talagang na-appreciate niya ang ibinigay natin. Sana matulungan pa natin si kuya at sana mas marami pang makapansin sa kanya. Sa maliit na halaga ay napasaya na natin si kuya.
Kalawis po ako, sir. Eh.
Saan ka malapit?
Doon po sa may tulay, sir, na maliit.
Tulay na maliit.
Dalawang tulay po kasi yun, sir. Isang pa rin po, isang diretso, sir. Pag po na Nakita niyo sa dulo po noon, rough road, sir. Dire-diretso pa po yun. Sa may bandang kaliwa po.
Ah, ano nang pangalan mo?
Jesse dyan po, sir.
Okay. Yung trabaho mo dito, napapatras ka. Yun ang pinagkakahanap buhay mo.
Papatras.
Hanap buhay.
Pinakahanap po ko na po yun, sir.
Yan, marami naman tumutulong sa'yo.
Marami naman din po kahit pa paano. Meron naman din.
Okay guys, yung nakatambay tayo dito kanina. Nakita ko si Kuya, napapatras. Oh, ganun lang. Ang init ha. Napakainit. Di ka man lang sumisilong. Dapat sumisilong ka rito sa gilid. O sige, hanapin ko address mo, no.
Sumisilong.
Pagka merong ano, malay mo, di ba?
Salamat.
Merong mga sponsor na magpaabot sa'yo ng tulong, no?
Sir, may sticker kayo, sir.
Ah, meron.
Salamat, sir. Baka pwede.
Teka lang.
Alam ko, eh, kung kayo. Anong kanya, sir, sa...
Pag meron magpaabot sa'yo ng tulong, tulungan kita, ha?
Thank you, sir.
Malay mo, madaanan kita ulit pag nagawi ako ulit dito sa palengke, ha?
Salamat po. Taga saan po kayo, sir?
Taga rito lang din ako, Santiago.
Sir.
Oo, dito lang din ako. Pero bihira lang kasi ako mapunta dito. Bihira lang ako pumunta rin sa palengke. Madalas minsan di kita nakikita.
Anong kanya, sir, sa YouTube? May kon po kayo, sir?
Ah?
May kon ko po kayo sa ano pong pangalan?
Ayan yung nasa lagay sa sticker.
Son TV?
Oo, yan. Search mo lang yan. Lalabas na yan. Ah, puntahan ko yung address mo.
Search ko na lang.
Yung binigay mo sa akin sa may Kalaw.
Opo, sir. Kalaw.
Pagbaba ng Buena Vista.
Hindi po, dito po sa may...
Baptista Village.
Opo, dito po sa may iglesia po, tapat po ng iglesia, sir.
Ah, Baptista Village. Doon papasok.
Papasok na po kayo dun.
Tapos unang-unang kanto kaliwa.
Unang kanto po sa may, basta po may makita kayo sa Sampaguita, straight doon na po yun. Sa may papasok po kayo dun, may arko puro kotse po yun.
Kilala ka ba doon?
Po?
Kilala ka?
Opo, sir. Basta po sabihin niyo po yun, puro kotse po, sir.
Anong purok na yun? Purok 8, oo, tama, sige. Pagkakuan, puntahan kita ron. Ha?
Opo.
Tapos tingnan natin yung sitwasyon mo doon sa bahay nyo.
Opo, sir.
Ha?
Salamat.
Hindi, pare ko, ingat ka. Napakainit, dapat dito yung payong mo.
Take care, sir.
Oh? Hindi, nakikita kita kaya, sobrang init. Sige, pare ko, ya. Ingat, ingat, sige, ingat ka lagi.
Salamat, sir. Salamat po.
Sige, sige. Nagpapaatras siya, yun ang hanap buhay niya. Napakainit, grabe. Ayun ang meron naman nagbibigay ng tulong sa kanya. Pakonti-konti, kahit magkano nakakaipon siya. So, ang gagawin natin, kasi dalawa na lang sila ng kapatid niya, wala na siyang nanay, wala na rin siyang tatay. So, pupuntahan natin yung bahay niya, aalamin natin yung bahay niya, kung anong sitwasyon niya. Baka sakaling merong makapagbigay sa kanya ng sponsor, tulong na rin sa kanya. So, yung merienda ko kanina, binigay ko na sa kanya. Malamig na tubig, kasi yung tubig niya, naiinitan eh. Naiinitan yung tubig niya, medyo Mainit na yun kasi <laughs> nabibilad sa araw. So binigyan ko siya ng malamig na tubig tsaka yung meriendang siomay. Tapos binigyan ko na rin siya ng konting pera para mapandagdag sa gastusin niya. Sa susunod na vlog natin sa kanya guys, abangan nyo at puntahan natin yung bahay niya at yung sitwasyon niya sa bahay nila kung anong lagay niya doon. Kasi malamang sa malamang, siyempre PWD yun. Sure ball ako na hindi ko na pala natanong sa kanya yung sa kapatid niya kung ilang taon kasi medyo mainit din eh, nagmamadali na rin. Di bale sa susunod na vlog natin sa kanya eh, malaman natin yung bahay niya, kinuha naman natin yung address. Sure lang guys, sana suportahan natin si Kuya hanggang sa matulungan natin.